Mga kabady, so ang gagawin natin, ito yung tira na sisig daw na binili ko sa labas. Ayan. Nilagay ko lang sa ref kasi hindi masarap pagkagawa eh. Gagawin natin ulit. Ayan, mas masarap pa akong gumawa ng sisig na to. So, ayan. Lagay ako ng dalawang egg. At yung beef sisig na yan na gagawin natin ulit. At itong, ayan, dalawang sibuyas, sili, at yung mayonnaise, at itong Magic Sarap, at saka itong premium garlic powder. So tara, gawin muna natin. So ayan mga kabady, lagyan na natin ng konting mayonnaise. Ayan. Kunti lang kasi lalagyan pa natin ng ano yan, egg. Dalawang egg gagamitin natin. Ayan. Kunti lang. At lagay na rin natin yung bawang. Powdered bawang. Ayan. So, imikos-mikos natin ulit. Ayan, shout out pala sa gumagawa ng sisig dyan sa mga restaurant dyan sa Bata na hindi masarap. Nakakainis lang. Hindi mo malasahan na sisig. Siguro ibang lahi nagluto niyan. Kaya hindi masarap. Yan, shout out sa inyo dyan. Yan, ito yung sisig nyo. Niluto ko ulit para maging malasa naman. Walang kalasa-lasa eh. Hindi mo malasahan yung sarap ng sisig. At lagyan na rin natin ng pampasarap. Yan, Magic Sarap. Yan, kunti lang. So ayan, lagyan na natin ng dalawang egg. Ayan, mikos-mikos natin saglit yung, ilagay na natin yung egg. So, okay na yan. Pwede na yan, ready to eat na. At ilagay na natin yung toppings niya na sibuyas. So ayan, ito na yung toppings natin na sibuyas. So ayan. Slice na natin ng maninipis. So yan na yung resulta ng ating sisig. Yung sisig na hindi masarap nyo dyan ha, ayusin nyo na. So ayan, ayan na yung sisig natin. Ayan oh. O, di ba? Masarap na siya. At saka may lasa na to at may marami na tayong hinalong mga ano niya, mga rekado. So ayan. Shout out pala sa mga nagbibenta dyan sa Bata ng mga sisig. Sarapan nyo naman. Walang kalasa-lasa eh. Di ba? Tignan natin. Di ba? Malasa na. Bye-bye.